Naranasan niyo na ba yung pasampakan ng barko tapos meron kang kasamang provision? Bye! <laughs> Tumawag na ang office, flight na namin bukas. Family time, sabay yung sinusulit ang bawat minuto. Balik realidad bilang marino. Dalawang kundikting flights ang naranasan namin sa journey na to. Manila to Qatar, Qatar to Dubai. Kahit ilang bisis ka nang pasampan ng barko, ang paglisan sa pamilya ang pinakamasakit at pinakamahirap na gawin. Pero kailangan mo maging matapang para sa pangarap na inyong pamilya. Amerikano. Sabay ko sa escalator. Dahil dali ko itong binuhat at humingi ng tulong. Sa awa ng Diyos, okay naman siya. Like Apat na oras din kami naghintay dito sa Qatar Airport. Kung naghintay ay nag-stay muna kami sa Marine Lounge. Dito ay libre lahat. Pakita mo lang yung passport at Simon's book. guys Punta na kami sa Dubai So doon na kami magjo-join And then Pujaira next Dubai next up And then we going to Pujaira na Economy dito <laughs> Dubai na kami guys, sabing init Sabing init, uy Gabi na lang, init pa Woo Matindi Grabe, welcome to Dubai Kaya pagkatapos nito, kayod, trabaho na naman, barko Ayan, so, kanya-kanyang ano Woo, ang init Ah! Thank you, Lord. Hotel. Bye. <laughs> shout out, shout out. Say hi, say hi. Hi. Ah. <laughs> <laughs> oh, <good. laughs> Pinahotel hotel mo muna kami ng ahintay para hintayin pa namin yung kasama namin. <laughs> na official at kadite. I so saw what we could give. be. Perfect. Give you my all, but I think you let go. When you lie in your bed, and I'm stuck in your head. <laughs> One day, when you realize that it's really over. One day, you wish that you had fought like a soldier. One day, <laughs> Sa sobrang haba ng panahon, nakikita-kita rin kami ng mga kapatid ko dito sa Dubai. 30 minuto, tumawag na ahente. Sasampan na daw kami ng barko.

So, ayan na nga guys. We arrived. Mga madaling araw na to. Ayan, pulong-pulong na yung service boat namin, Yan yung haakutin namin ngayon guys, oh. Hey! We're now starting our... Our journey. <laughs> But Iki-sama habaan ng pasensya, open-minded, tibay ng loob at panalangin. Ilan ito sa mga dapat malaman mo at kailangan mong baon-baonin mo maliban sa mga natutunan mo sa eskwilahan.